So guys, good afternoon. Nakita natin yung ating mga kapatid na Aeta nandito sa may tawid ng daan, guys. So lalapit tayo, bibigyan natin kahit papaano ng ano nila. Bibigay tayo ng kahit magkano lang, guys. Tay! Oh. Magandang hapon po. Wala po tayong ano. Saan po kayo nakatira? Saan po kayo nakatira? Ah, sa baba. Ayan guys, nandito yung mga kapatid natin na Aeta dito. Nanangalian na ba ho pa kanyan, Tay? Ah, wala pa pa. So guys, kaya nakalagay siya dito. Walang, ayan guys, ang nakalagay ni tatay, walang hanapbuhay, kaya humihingi ng tulong. Ayan guys, so bibigyan naman natin si tatay kahit na pambili lang nila ng bigas. Kahit papaano, makatulong man lang tayo kay tatay. Teka, teka. Bibigay natin sa tatay nyo kasi si tatay ang bibili ng bigas, ha? So guys, bibigyan ko sila si tatay kahit na magkano lang, pambili nila ng bigas. Ayan. O tayo, pambili mo ng bigas para ano na yan, 3 kilo na rin yan. Anong hanapbuhay mo, tay? Ganyan lang na dito lang po kayo. Ayan na, bibili na si tatay ng bigas niyan. Oh, yan, di ba? O, sige, tay. Oh. Gago! Pauwi na ho kami. Okay, maraming salamat, tay.